Hello mga ka-SANTOHOLICS! Ngayong araw, September 10, ay ang kapistahan ni San Nicolas de Tolentino, isa sa mga barangay dito sa Santa Ana, Pampanga, ang San Nicolas o mas kilala bilang Sepung Ilug. Kasama ang mga barangay ng Aguman ay inimbitahan ng kanilang barangay ang mga patron na kasama sa Aguman ng apat na barangay. Ito ay sina San Bartolome, San Nicolas, Santiago at San Isidro, na pati ang kanyang may bahay na si Santa Maria Toribia de la Cabeza ay naiimbitahan din. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na naimbitahan ang mga patron sa Barangay Sepung Ilug dahil sa mga nakaraang taon ay naiimbitahan sila dito sa kalapit na barangay dahil ang San Isidro ay boundary ng Santa Ana. Ang unang barangay patungong Arayat ay ang San Nicolas Arayat. At dito sila iniimbitahan tuwing kapistahan ni San Nicolas de Tolentino. Dito sa aming bayan, bayan ng Santa Ana, ang Barangay Sepung Ilug ay nagsiselebra ng kapistahan ng kanilang patron tuwing ika-10 ng Mayo. Karamihan sa mga barangay ng Aguman ay nagpipiesta tuwing buwan ng Mayo dahil ito ang buwan ng pag-aani. Tuwing ika-10 naman ng Setyembre ay ginugunita din ng Barangay Sepung Ilug ang piyesta opisyal ng kanilang patron na si San Nicolas de Tolentino. At ito ay tinatawag nilang Piestang Malati o Kapistahang Maliit. Sa kasalukuyan ay ginagawa pa ang daan patungo ng San Nicolas Arayat, kaya ang mga patron ay naimbitahan muna dito sa Barangay Sepung Ilug para sa kapistahan ng kanilang patron. Inuumpisahan ang matandang tradisyon ng Aguman sa pagsundo ng namimista na patron sa mga bisitang patron mula sa boundary patungo sa kanyang chapel. Sa boundary maghihintay ang nagpipistang santo sa kanyang mga bisitang patron At pag sila ay nabuo na, ay sisimulan na ang procession patungo sa kanyang chapel. Dati, ang pagdating ng mga bisitang patron ay tuwing bisperas ng gabi ng kapistahan ng nagpipistang santo hanggang sa kalaunan, sa kasalukuyan, sa mismong araw ng kapistahan ng kanilang pagdating o umaga ng mismong araw ng kapistahan. Narito ang chapel ni San Nicolas de Tolentino dito sa Barangay Sepung Ilug. Meron siyang shed dito sa may side, sa may harapan ng chapel. Dito ay nilalagay ang mga bisitang patron upang hindi maarawan o maulanan. Ito naman ang loob ng chapel ni San Nicolas de Tolentino dito sa Barangay Sepung Ilug. Makikita na meron siyang side altar at main altar na kung saan nasa gitnang niche ang imahe ni San Nicolas de Tolentino, ang patron ng Barangay Sepung Ilug. Naka-enthrone din sa may altar ang isa pang imahe ni San Nicolas de Tolentino. At dito din sa may loob ng chapel, sa may entrance, inilalagak ang processional image ni San Nicolas de Tolentino na nasa karu. Sa gabi, pagkatapos ng 6 p.m. Mass ay ang procession ng mga bisita at ng nagpipiesta na si San Nicolas de Tolentino. Nangunguna sa processional line-up ang mga Agustinian images na si Nuestra Senora dela Corea at si San Agustin. Sumunod kay San Agustin ang imahe ni Santa Maria Toribia de la Cabeza, ang esposa ni San Isidro Labrador, at ang imahe ni Santa Ana na patrona ng bayan na ito. Sumunod sa imahe ni Santa Ana ay ang mga patron ng Aguman na si San Bartolome, Santiago, San Isidro at ang nagpipista na nasa panghuli na si San Nicolas de Tolentino.
Isa din sa matandang tradisyon ng aguman ay ang paghaharap-harap ng mga imahe o patron ng bawat barangay bago ang pamamaalam o pag-uwi ng mga patron sa kani-kanilang mga chapel. Ito ang tradisyonal na pamamaalam bago matapos ang procession sa kapistahan ng nagpipistang santo. Titigil muna sila at maghaharap-harap at pagkatapos ay tutugtugan ng mga musiko bago ang pag-alis ng bawat isa pabalik sa kanilang mga chapel. Ang tradisyonal na paghaharap-harap ng mga patron ay nangyayari sa mga boundaries. Ito ang boundary ng Barangay San Bartolome at Barangay Sepung Ilug. Dahil dito na mamamaalam ang barangay patron ng San Bartolome. Ito naman ang boundary ng Barangay Santiago at Barangay San Isidro. At dito na mamamaalam ang iba pang mga bisitang patron ng nagpipistang santo na si San Nicolas de Tolentino. Muli, isang masayang kapistahan po San Nicolas de Tolentino ng Barangay Sepung Ilug. At maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta sa SANTOHOLICS. God bless po.